Aries, may aura kang masyadong mabait ngayong araw. Kaya umiwas ka muna sa mga tao na project ang ilalapit sa iyo dahil kung maaawa ka ay gastos ang sasa iyo. At huwag ka nang bumiyahe pa ngayong araw dahil walang resulta na kayang maging maayos ang pwedeng magawa. Magmasid-masid ka na lang sa paligid at sasaya pa ang iyong isipan, para makapag-isip ng mga bagong pwedeng gagawin, at kung may oras pa ay mas mainam na may sama mo ang mahal, sa pag-dinner sa labas, nang lalong sumigla ang good energy ng pag-aalaga ng bawat kalusugan.
Sa trabaho, dapat ay maging matahimik ka na lang muna, dahil sa iyong aura na mabait ay baka mapansin ng mga kasama ay samantalahin ka pa, at tulad ng mangyayari at gastos, na walang magiging pakinabang sa iyo, at kinuhanan ka lang swerte.
At sa tahanan ay iwasan mo na ang mag-isip pa muna ng pagbabago ng ayos dahil may hatid na good vibes ng swerte. Ang kasalukuyang ayos para lagi sa kasiyahan sa bahay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 27, number 10 at number 18. Taurus, ngayong araw ay baka ikaw ay masabak sa mga kayabangan na usapan, dahil sa deal mong kakausapin, mag-obserba ka lang na mabuti. Saka mo ilabas ang iyong natatagong kayang iyabang, nang tama ang magawang diskarte, at makakaya mo na hindi ka maliitin, at makukuha pa ang kanilang tiwala, at ngayong araw ay may pag-asenso ka sa mga gagawin na pagpirma, at ang kahinaan mo lang ay madaling humanga ang iyong puso ngayong araw, kaya maging maingat lang para wala kang maging suliranin. Sa pera sa hinaharap, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw kung may papasuking investment ay okay para sa iyo, basta nasa tama ang interes lang, at kung magagawang mag-invest ay makakaipon ka ng maayos na pera.
Sa trabaho, dapat ay may striktong ugali ka ngayong araw, sa pakikitungo sa mga kasama sa trabaho, huwag ka mag-intindi kung magagalit sila, hindi naman sila ang nagbibigay sa iyo ng sweldo. Sa kumpanya ka muna ngayong araw papanig para makalapit ka naman sa pagtaas ng posisyon. Sa pagmamahalan dapat lang ay maging malambing sa minamahal, nang patuloy na magsiganda ang bawat kalusugan at walang makakapasok na bad energy, na magpapalungkot sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue number 27 at number 18 at number 36.
Gemini, kung may dapat kang gawin para sa pamilya, ay dapat mo nang ituloy ng lalong maging maayos ang tahanan. At ngayong araw ay may kahinaan kang magbigay ng pagsang-ayon kagad dahil mabusisi ka kaya umiwas ka muna sa pakikipag-usap sa ibang tao para wala kang magawa, na pwedeng kang makapagsalita na kahit alam mong tama ay diretso ka sa pagsasalita, na pwedeng may maiinis sa iyo ng lihim.
Sa trabaho, ay ganoon ka rin mabusisi kaya mas mainam na mag-focus ka sa gagawin, at magugustuhan pa ng iyong superior ang magagawa. Sa iyong pera ay okay sa iyo ang makatulong sa mga kapatid, at magulang lang kung hihingi ng tulong, pero huwag ka mag-aabot ng pera sa mga kapatid, kung hindi hihingi ng tulong, dahil baka biglaang din na ikaw ay makuha na ng swerte sa pagkakaperahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow number 17, number 33 at number 14. Cancer, kung nasa tama ka ng iyong gagawin, ay huwag kang magpapigil, dahil alam mong okay ang lahat. De magbibigay sa iyo ng swerte ang magagawa ang pinapahiwatig. At ngayong araw kahit may aura kang mabuting pag-uugali, ay dapat mong makontrol dahil kung makita sa iyo ng mga dating kausap ay lalo silang gagawa ng ikakamalas mo sa pera. Mas mainam pa sa iyo na samahan ang minamahal sa gustong gawin, kahit magkagastos kayo sa gagawin, ay maalisan naman kayo ng mga bad energy na nagpapahina ng kalusugan, at mapapalitan ng buenas sa mga gustong panggagawin.
Sa tahanan ay bawal ka muna magpatanggap ng bisita, nang walang makapasok ng aura ng kayabangan sa tahanan na galing sa bisita, at sa ibang miyembro ng pamilya ay may good energy sila ng swerte, kaya sabihan kung may transaction ay dapat nilang puntahan.
Sa trabaho, walang kang suliranin sa mga ginagawa, dahil maayos mong matatapos. Ang dapat mo lang iiwasan ay mga kasama sa trabaho na mahilig magparinig ng kakaibang salita, dahil tukso siya ng pag-aaway ngayong araw ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color silver, number 22, number 34 at number 29.
Leo, ngayong araw ay mas mainam na gumawa ka ng plano na pwedeng isang negosyo, na kahit maliit na pagkakakitaan, ay mas makakagawa ka ng idea na papano mo maipupundar, kaya laging magmasid at ikaw din ay magugulat na bagong idea ang kaya mong maidagdag sa ganoong negosyo. Sa iyong pera ay pag-iipon, at dapat mas mainam sa iyo ang maging maramot ngayong araw, para walang makawalang swerteng pera na nahahawakan, at kung may kausap ka na dadating sa bahay mo, ay huwag mo sa loob ng bahay kausapin, dahil may senyales siya na mainggitin, na pwedeng sumira sa good vibes ng swerte sa tahanan. Sa trabaho, dapat lang ay maging masinop ka sa mga ginagawa, dahil may senyales na magugulo ka kung maging sobrang tiwala ka ngayong araw. Pag-iingat na mabuti para sa iyo nang makaiwas ka na mapagalitan o maging malungkot. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 21, number 10 at number 16. Virgo, sa iyong pera ngayong araw, ay dapat kang maging mas maramot, kahit may extra kang pera, ay walang pagtulong muna sa mga kapatid at magulang dahil ba tutulong ka ay masisiyahan na sila, hindi po ganoon ang pahiwatig, may inggit pa sila sa iyo, kaya sa ibang araw ka tumulong ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay mas mainam na maging matulungin muna sa mga gawain ng ibang kasama sa trabaho, kung hihingi ng tulong, dahil doon ka makakagawa ng pag-asenso sa trabaho, na makukuha na malapit-lapit na sa hinaharap.
At ngayong araw ay may matalino kang aura, kaya dapat mong gawin ang nais mo dahil pwede kang makagawa ng ibang swerte na magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa magagawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 25, number 11 at number 20.
Libra, dapat kang maging maingat o masasabing mas mainam na maramot sa mga kausap, kahit sa pagbibigay ng kaalaman, o pagtulong pa sa ibang bagay, dahil pakinabang lang ang gusto sa iyo ng kausap. Ngayong araw ay hindi ka maaalala niya pag ikaw ay may suliranan, may aura ka ng kaayusan sa mga dapat na gagawin, kaya ang nais mong gawin ay pwedeng ituloy. Sa tahanan ay dapat ay may mahabang pasensya sa pamilya, pero maiksi dapat ang oras sa mga gustong bumisita, at mas mainam pa nga huwag nang kausapin, nang walang magdala ng chismis, na bad energy sa relasyon sa tahanan. Sa trabaho, ay dapat lang na magsipag ng husto, ang pahiwatig ng makagaanan ka pa ng loob ng superior, at sa iyong pera unahin mabigyan ang minamahal kung may ekstrang pera, nang lalong sumigla ang pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 16, number 25 at number 34. Scorpio, kung may dapat kang gawin sa trabaho, nang mas maaga ay gawin mo kagad, nang maayos para ikaw ay lihim na hangaan ng superior na kung lagi mong makukuha ang kanyang atensyon, ay siya ang pwedeng makatulong sa iyo sa trabaho, na pwedeng magbigay ng pointers para mas mabilis kang makaasenso ang pinapahiwatig.
At sa iyong pera dapat lang maging mas masinop kahit pa mga magulang at kapatid, ay bawal muna magbibigay dahil may swerte ng pag-asenso ang hawak na pera, nang lalong mag-ipon ng buenas sa iyong mga gagawin, sa pagkakaperahan. Sa mga deal ngayong araw, ay okay ang iyong karunungan, pero mas mainam na huwag mo nang gawing makipag-usap dahil walang makakasabay sa iyong pamamaraan, makukuhanan ka lang ng idea ng kausap, at may senyales pa na tuso sila at iiwanan ka sa kangkungan sa hinaharap.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay iwasan ang magselos at maghinala sa minamahal ng pagkakamali niya para walang maging biglaang problema ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 25, number 21 at number 17. Sagittarius, ngayong araw ay dapat maging maingat. Sa gagawing usapan, mag-isip ka ng magagawa mong kilalanin ang kausap kahit sa kanyang mga sinasabi, may senyales na tanso ang kausap, na gusto lang makakuha ng kapital na pera, na makakasama sa project, na wala namang pag-asang matuloy ang pahiwatig, kaya kilalanin mong mabuti bago ka gagawa ng pakikipagsosyo, at ngayong araw ay mahina ang aura mo. Sa mga tao na mahilig magpa-cute, madali kang mapapahanga sa kanila, mas mainam na iwasan mo dahil walang kwentang kausap ang ganyang tao dahil dadalin ka lang sa problema. Sa trabaho, dapat ay may matapang na pananalita ka muna ngayong araw, kung manibago sila ay mas okay sa iyo, para alam nila na may husay ka at hindi basta kayang matalo sa mga dapat na gawain, at makakaiwas ka sa mga kasama sa trabaho na mapagsamantala. Sa pag-ibig naman, ano pa ang iyong hinihintay? Kung talagang mahal na mahal mo siya, ay ayain mo na ng pagpapakasal, at tandaan lang kung sumagot ng pag-ayon ay masaya pag nagkatuluyan, bilang mag-asawa, kung tumanggi ay dapat na mag-isip ka na, dahil hindi pa ata na ayon sa iyong puso ang ganyang isasagot ng iyong minamahal, para sa iyo ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 5, number 27 at number 14. Capricorn, ngayong araw may senyales na may usapang puro may kayabangan ang pwedeng maging talakayan, kaya huwag ka magpapatalo dahil doon ka makakakuha ng tiwala sa mga kausap, pagyayabang na kayang-kaya mong magawa ang dapat, ang pinapahiwatig sa ngayong araw, may aura ka ng pabago-bago ang isipan ngayong araw, ang iwasan mo ang masyadong mabait na aura dahil magagastusan ka lang, pero ang aurang suplada o suplado ay panatiliin mo para walang makagagawa ng kalokohan sa iyo ngayong araw.
Sa ibang dapat gawin, ngayong araw kung talagang may pagsang-ayon ka na, ay dapat na iyong pagbigyan dahil wala namang senyales na mawawalan ka kung kumita man ay dahan-dahan nga lang. Sa trabaho, ay mas mainam pa nga sa iyo ang aura na masungit, dahil para makagawa ka ng maayos, kaysa lalapitan ka ng mga tukso sa gastusan, at mga kukuha ng iyong nalalaman. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 8, number 11 at number 29. Aquarius, ngayong araw ay walang pagbibigay ng pagkakataon na muling makabangon ang kadil. Kung malulugi siya, ay wala kang dapat ipangamba, dahil kung ikaw ang natalo ay siguradong tatawanan kanya ng pag nakatalikod ka. May aura ka pang katalinuhan ngayong araw, kaya matatalo mo talaga ang mga ibang kakausapin, kaya swerte ka sa mga dapat na iyong plano ngayong araw. Ang huwag mo lang kakalimutan, ang binili ng mahal, dahil doon ka pwedeng matalo. At kung may kausap ka sa malayong lugar, ngayong araw ay tanggihan mo na lang muna, at sa ibang araw mo schedule nang walang kumuha ng swerte mo. Sa trabaho, ay may kahinaan ang pagkontrol ng pwedeng mangyari sa iyo, madali kang pwede magalit. Kaya oras nakakaramdam ka na na magagalit ay lumayo ka na, nang walang magbibigay sa iyo ng kalungkutan. Sa pagmamahalan dapat ay talagang malambing ka sa minamahal, ngayong araw para sumaya ang pag-iibigan. At huwag madalaw ng selosan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 21, number 29 at number 8. Pisces, ngayong ay paalala sa iyo sa mga gawain, sa trabaho. Baka ikaw ay natutuwa dahil lagi kang binabati ng mga kasama sa trabaho, dapat kang mas maging maingat pa nga, dahil may senyales na gusto lang may mapakinabangan sa iyo, okay lang makisama pero ngayong araw ay limitahan mo, nang makilala mo ang dapat na mapagkakatiwalaan ang pinapahiwatig. Sa pag-ibig kung wala ka pang kasintahan ay mas makakainam pa sa iyo ngayong ang ganyan, dahil may mga senyales na makakapagtrabaho ka sa ibang lugar, at doon mo makakatagpo ang magpapasaya sa iyong buhay pag-ibig.
Sa iyong pera ay maging maingat lang kung may lalapit sa iyo ng investment ay huwag ka na makipagsapalaran, dahil walang ibubungang maayos na pagkita ng pera, pag-iyak ang kayang pwedeng mangyari sa iyo, kaya maging sigurista sa mga kausap ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number 24, number 19 at number 6.